Yes. Ayun, magandang umaga ho, Kabyan. <laughs> Samahan niyo ako sa adventure ngayong araw na ito. Tayo ay pupunta sa spot. Medyo lakarin ho ng konti ito. Sana ay palarin tayo ngayong araw na ito. Sige ho, at stay tuned lang po kayo. Para sa atin mamaya kung sakali tayo saswertehin. Ayun, good morning po sa lahat ng maniniksay sa buong Pilipinas. Keep safe po at sana po humuli tayong lahat. Good morning. Ano ba? Ano pa kasi? Yari. <laughs> Takbo, balbon. Takbo. Takbo. Ano naman. Mabol pa pang ihaw. Mm. Mm-hmm. Eto na. Eto na. Eto na. Wow! Laki-laki din. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Ayan. Yari. Ayan. Pauwi na tayo kasi lumalabas pa sa tanghali. Ayan yung malalaki. Ayan. Tanghali pa lumalabas yung malalaki. Ayan, takbo. Sige. Ano rito ka na lumaban. Ang laki-laki to. Ayan. Tanghali pa lumalabas yung malalaki. Oh. Ito na. <laughs> May pang-ihaw na oh. Ayan oh. Pauwi na tayo eh. Abay, lumalabas pa yung malalaki sa tanghali eh. Thank you, thank you. Takbo. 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 Yari ka, balbon. Takbo. Ba? Uh, Pampaksiw ba? Pamprito. Uy. O pang-ihaw. Uh, ito. Mabigat-bigat ng konti ah. Uh, uh-huh. Pampaksiw lang pala eh. Hmm, pwede na yan. Thank you, Papa G.
Yari. Pampaksiw. Pandagdag sa pampaksiw. Ito. Ito na. O, diba? Pampaksiw. Oo. <laughs> Thank you. Yari, ito po. Pabalbon. Eh, sabi ko na yan. Eh. <laughs> Lumalaki na. Ang ihaw na nahuli, hindi na pampaksiw. Oh, malapit na. Oh. Ayan o. <laughs> Kaya na, puro pampaksiw ngayon. Pang-ihaw na naman. Thank you, Papa G. Pampaksiw. Hmm. Oh, nagkabalbon. Takbo. Ito na, malapit na siya. Hmm. Aba, malapad-lapad na rin pala. Pwede na nga. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Kabyan Adventure po. Pakatalikod sa ating isa. Dali kaya. Yari. Dali natin. Ayan, tinakbo na. Patalikod. Makakamaan natin. Ayan. Ayan, lapad-lapad to.
Ito na. Nagbabaya magiliw, no? Kaso wala tayong lagayan. Sa kabila lagayan natin. Ano ito? Ano ba ito? Eh, yan. Hirap. Ito po, stay tuned lang. Wala tayong lagayan. Nasa kabila. Ito po. <laughs> Lapad-lapad na pang ihaw. Ano yung karpa ba yun? Ayan. Ay, tinakbo na. Karpa ba? Ayan, wala na. Ayan, mabigat ah. Naku, karpa nga. Ayan. Ayan. <laughs> Pangatlong karpa na natin, no? <laughs> Yari siya. Nagpakita eh. Takbo. Takbo. Layo na narating. Ayun na, hindi na nakarating. Hmm. Diba? Pang-ihaw na to. Malaki-laki na ng konti. Lumalaki na. <laughs> Mabigat na. Hmm. Ito. Ito. Malapit na. Oo ah. <laughs> Thank you, thank you, Papa G. Ayan. Laglag ko yung bala. Ito.